Pangit ng kanin nila. Sabaw oh. Asim, sinigang na baka. Tempo. Uy, sibuyas. You know?
Kuya, tingnan mo, may bagsak presyo. Punta natin.
Uy, baka kung ano naman mga bilhin mo dyan ah.
Special offer naman eh. Sayang naman kung di natin masulit, diba?
Bebe, baka kung anong bilhin mo dyan ah.
Uy, hindi ah. Oh, mukhang maganda yan ah.
Yung, wag yan!
Ito.
Wala nga tayo, wala tayong budget eh.
Bakit? Meron yan.
Ano bang gagawin mo dyan?
Eh, yung isa ko kasing laptop, syempre pang school yun, diba?
Oh,
Ito, pang Netflix and chill.
pang Netflix and chill. Tas laptop, pag, <laughs> ano ba naman? Eh, wala pa tayong budget para mabili yan ngayon.
Sakto, boss. Pwede mong i-apply sa financing yan, sir. Pwede pong hulugan yan, sir.
We?
Yes, sir.
Anong requirements para ano?
Ah, one valid I D lang yan, sir.
One val- one valid I D.
Yes po. Either U M I D, license, passport, postal, P R C, then national I D po.
Seryoso, boss? Pwedeng hulugan, installment yan?
Yes, sir. Pwede, pwede.
Mas okay para ano, para hindi mabigat sa bulsa ko ngayon, sa budget ko ngayon.
Yes, sir. Bali, kapag may paggagamitan ka pa ng pera mo, sir, pwede mo pa magamit sa ibang bagay yan, sir.
Uy, okay yung Skyro ah.
Sir?
Ano-ano ulit yung mga requirements?
Ah, one valid I D, then we offer po zero to twenty percent down payment.
Boss, tanong lang po, hanggang ilan yung pwedeng kunin diyan sa Skyro?
Sir, ito ang good news sa amin, sir. Ah, pwede tayo hanggang fifteen bundles po.
fifteen bundles.
fifteen pieces bundles.
fifteen na piraso ng mga cellphone?
Pwede. Yes po. Then, nagpipinance po kami three thousand up to one hundred fifty thousand pesos po.
Pwede yun? Ang ganda ng offer nyo, sir ah.
Pwede nyo yung cellphone, tablet, and appliances po.
Kukunin niyo ba ba to, sir?
Uh, opo, sir. Tanong lang po, sir, anong laptop po yan?
Ah, ito yung notebook brand ng Ningmei Kingdom. Bali, brand nyo pala yan, sir. Bali, ang specs pala nito, sir, naka sixteen gig RAM na po siya.
sixteen gig RAM.
Yes po, ayan po siya. sixteen gig RAM.
Oo, ano, sixteen gig RAM nga. Ang taas ah.
Bali, two five six na po yung storage niya.
two five six storage.
Opo.
Pwede mo patingin?
Ito po. Ayan, naka two five six storage na po siya. Bali, naka Windows eleven Pro na rin po siya. Ayan po, Windows eleven Pro, sixty-four bit na po siya.
Grabe. eighteen display.
Mm. Maganda, maganda po yan.
Ano, ang ganda. Ano, gusto mo niyan?
Syempre, ito na, special promo yan eh.
Tapos, <laughs> uh, pang Netflix and chill mo lang.
Oh, syempre.
<laughs> Sige po, boss. Pa, kunin ko na po to.
Sir, baka gusto nyo rin, all-in-one P C.
Only my P C.
fourteen nine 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 lang yan, sir.
Teka lang, teka lang. Asan yung C P U niyan?
Ah, bali yung C P U neto, sir, built-in na po yan. Nandito na po yan sa likod.
Built, built-in? Sa, sa likod, likod na ito.
Yes po. Yes po, ito po.
Ah, ito yung C P U niya.
Yes po.
Grabe, okay to. Makakasave ng space to sa bahay, ha.
Yes po. Bali, sasaksak mo na lang siya.
Pero sir, tanong lang, computer ba talaga yan?
Yes po. Ah, sixteen gig RAM na po yan. Tapos ito, naka two five six naman po na storage yan.
Uy, two five six na storage.
Bali, naka Windows eleven Pro na rin po yan.
Oh, ang laki. Mga previous na ba yan, yung mouse pati keyboard?
Yes, yes po. Bali, meron din po yan kasamang ano, mousepad.
May mousepad pa.
Yes.
Ito po. May mousepad na rin po yan. Previous na po yung keyboard tsaka yung mouse.
Pwede rin ba sa Skyro yan, hulugan?
Pwede, pwede rin po.
Okay oh. Guys, mura lang, fourteen thousand nine hundred ninety-nine. All-in-one P C.
Ma'am, ito na po yung laptop nyo.
Uy. You know, may bago na naman sa laptop, sir.
Oy!
Sure ka, sir, ah. Hulugan yan, sir, ah.
Yes, sir! Hulugan po yan, sir.
Okay na okay, sir?
Yes, sir.
You know. Okay, tara na, ah.
Okay na din sa akin.
Pumunta nga pala kami ng kapatid ko dito sa may Muntinlupa City. Bali pinuntahan nga pala namin itong Alabang Central Market. Bali malapit nga lang pala siya dito, dito at dito sa may South Station. At alam nyo ba na merong murang bilihan dito ng mga gadgets at appliances? At ang maganda pa nga dito eh may food bazaar sila. Kaya habang namimili kayo ng mga gadgets at appliances eh may food tripan din dito. Dito pala kami pupunta sa Bodega sa Alabang. Meron nga pala sila ditong all-in-one na karaoke na pwede mong i-connect sa wifi. Hindi lang yan ang meron sila dito dahil meron din sila dito mga bundle set na T V na mura nyo lang mabibili at meron din sila dito iba't ibang klase ng mga speaker na ang mumura lang din. Tapos meron pang aircon, fifty-five inch na T V. Ito nga pala yung pwesto nila ng mga appliances at dito naman yung mga gadgets. Pero kung ang hanap mo naman ay gadgets eh syempre papasok tayo dito sa loob at kita nyo naman ang daming iba't ibang klaseng mga gadgets ang meron sila dito. Meron sila ditong N T C original na mobile phones and tablets. Meron din silang iba't ibang klase ng mga iPhone na used but not abused. Second hand lang to guys pero quality pa rin siya syempre. At may mga iba't ibang klase rin sila mga tablet dito na original din. At brand new rin yan ha. May mga sulit bundles din sila dito na merong iPhone at tablet. Tapos may pa-freebies pa. Tulad na lang neto, six thousand three hundred ninety-nine pesos. May dalawang cellphone at may fan na. Ito naman may cellphone na tablet tapos may pabango pa, eight thousand four hundred ninety-nine pesos. At kung printer naman ang hanap mo eh meron din sila niyan dito. Iba't ibang klase mga gadgets ang meron sila dito at meron pa nga sila ditong all-in-one P C. Meron ding soundbar at iba't ibang klase ng mga laptop. At kung sakto lang naman ang budget mo eh meron sila dito mga second hand na laptop na used but not abused. At kung brand new naman ang hanap mo eh meron din sila niyan dito tulad nitong Asus. At kung gaming cellphone naman ang hanap mo eh meron din sila niyan dito tulad nitong Poco, Tecno, Infinix at marami pang iba. Syempre meron din sila dito mga kids tablet na mura nyo lang din mabibili. Iba't ibang klase mga design ng tablet ang meron sila dito tulad nitong mga Kuromi. Perfecto pang regalo sa mga chikiting. At alam nyo ba kapag bumili kayo dito eh may chance kayong manalo ng mga gadgets o appliances. O di ba ang astig, bumili ka na, may chance ka pang manalo ng mga ganito. Bukod nga dyan eh may mga iba't ibang klase rin sila dito mga gamit. Hindi lang gadgets o appliances ang meron sila dito dahil meron din sila ditong relo at meron din sila ditong pabango. Kung wala ka masyadong budget eh pwede ka dito mag-installment sa Skyro. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-installment na kayo dito sa may bodega sa Alabang. Dito lang to sa Muntinlupa City. Kaya tara, let's go!